Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat guys. Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. Diyan yung gumagara na po kog Tagalog guys no. Mayong adlaw kaninyong tanan guys. Welcome diri sa ating YouTube channel sa tanang nananaw ani akong video no. Ah, sa tanang ah, ating mga new followers guys, sobrang salamat kay sa inyong tanan. Paki-bell all diha guys ang notification bell para din guys ma-notify mo sa ating mga future upload. Sobrang salamat kay ninyo guys for today's video. Ah, unang-una di ay guys, gusto ko mag-congratulate sa dina ah, the Husker no, kay nag nanalo na sila guys. Sila na yung panalo. Last time we checked the score is like thirty-seven seven, right? It's thirty-seven seven ang score. So nanalo na sila guys. So congrats sa Hus- Huskers. So for today's video guys, uh, on the way mi sa Pioneers Park kasi doon kami mag uh, chit-chat uh, ato ni Char. Unya guys, uh, ipakita na lang nako sa inyo guys ang mga view no na ato madadaanan-daanan. Traffic na guys. So matraffic na karon guys, ipakita nako sa inyo ang ating madaanan no, uh, back and forth ang traffic tungod sa home game. Congratulations sa Huskers guys. Kasi first home game guys, nanalo sila. So So pero naawa ako sa anak ko guys dahil nagplay sila, init kaayo ang kuan, ang field. Sus, kawawa naman talaga, pero gustong-gusto ng anak ko kaya ano um uh, doon sila kanina guys, pinanood ko. Pag nakita niyo yung aking upload sa Facebook, doon po guys. So sobrang thank you guys sa inyong tanan guys, sa inyong tanan pagsuporta po sa ating munting channel po. Laban lang tayo guys. Ayan, so on the way kami ngayon guys sa Pioneers Park. So tingnan mo yung kapaligiran natin no. Ganyan po ka-traffic guys no ang ating kapaligiran today. So doon kami nag ano guys, doon kami nag doon kami mag-dinner. Ang dami kong dala guys. Oh, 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 yan ang dala ko. May mga chichirya, may mga chocolate. Ito guys ay Chocolate World Finest Chocolate daw. May pan, may mga pagkain guys, dami. Kasi guys, uh, doon tayo mag doon tayo magtambay-tambay at saka ano, hindi na ako nag ano, hindi na ako nag actually guys, nag-work ako today tapos na human man sayo. So kaya doon kami mag mag ano, magkita kami nila Home and Travel, Hapa po channel. Also guys, Inday Floors Vlog, magkita kami. Paki-check ang mga channel nila guys. Also si Kuan, Christine's Vlog, magkita din kami guys. So ayan, mega shoutout sa inyong tanan. Unya, kita kits na lang ta didto no. Kay Ah, sige po kog yaw-yaw diri, nindot po diri ang dalan guys. Ah, ito ang ating madaanan na lugar. Pakita ko na lang sa inyo guys. Maganda doon sa Pioneers Park. Kasi guys, magkuan kanang i-feed nato nato ang mga duck, uh, madaming ducks doon at saka geese ba. So, sus guys, grabe ang pagpaningkamot sa pagpanarbaho no. Wala pa kita ka live kay tungod sa mga schedule nga hindi pa makaya no. Ayan, sobrang salamat kay sa inyong tanan guys. Ah, grabe. Di na ako maisa-isa no. Sobrang thank you kay sa inyong pagsuporta. Gusto kong mag-mega shout out and mega thank you sa tanan guys, sa tanan nating mga new subscribers at saka sa aking ah, amigo no nga bago na ko na dugay na nako na amigo pero karon pa mi nagkita ay sa Messenger. Thank you so much. I wanna mega sa shout out sa taga Cebu City siya, taga Cabreros, uh, Mambaling, Cebu City. Mega shout out sa imo dudong Abner, Mister Abner Vidal. Ayan, mega shout out. Sobrang salamat sa imong pag uh, always advice sa paghatag sa mga pandesal. Agay, lami kaayo, salamat kaayo. Unya, basta guys, magkita ta dito guys. Ah, kita tayo doon sa ano, sa park. So padulong nami dito sa park guys. So, ito yun ang ani ating makikita ng mga kapaligiran. Sobrang sobrang salamat guys. Medyo mainit pa dito sa amin. Ah, tapos ah, kuan. Hapon naman pero mainit pa. Ayan, malapit na tayo sa malapit na tayo guys. Daghan sigurong tao ron sa park kay kay minsan guys doon man mag spend together ba, kana bang makakita ka guys kanang mga fresh air ba, eh, ganyan mga fresh air, unya chika-chika ana nya kuan kanang kasi nga nini oy kanang it's time nga mag-meet-meet pud mo sa imong mga amiga kay imong mga friends kay talagsa ra pud ang weekend kuan pagka other weekdays trabaho na sad. So so ayan guys, abangan niyo kami doon. So ayan, on the way na tayo. Ito yung mga madaanan natin guys. Maganda din ang kuan, maganda din ang mga kapaligiran kasi mga kakahuyan. Actually, itong ito din nauna sa atin, baka punta din ito sa park. So, ayan guys, ah, medyo maano ngayon, um, mabisi ngayon ang ang park siguro. May magdala, hindi man tayo magutuman, ngayon mayroon man tayo mga pagkain. Marami man pagkain. So, okay kayo. Kay di man ta magutman kay yeah.
Hey, here's your thing.
I think they, they are not displaying right now.
So ayan guys, uh, ayan po ang ating madaanan ng mga lugar-lugar. So basically guys, maganda siya kasi kuan ba, puro green tanan, no? Ayan, so sus guys, uh, galing lang ako sa trabaho guys. Unya, medyo maaga man ang ang uwian, so tapos nagsuporta pa ako sa anak ko, tapos umuwi pa ako. Tapos naman guys, nag-decide kami magkakaibigan na doon ka, doon magpunta sa park. Kaya wala na akong panudlay, no, kay pastilan wala nang gitay manudlay oy. Unya. So yan guys, um, nagbili na lang tayo ng pagkain na panda kasi lami, masarap pa ng panda guys. Dayon kuan. So ito na yung papunta sa park. Ito na guys, uh, malapit na tayo darating. So ito yung ito yung papunta ng park. Oh, maganda siya guys. Oh, oh. Oh, kuan siya ba? Parang maaliwalas ang mga kapaligiran dahil green lahat, no? Ayan, green po lahat. Ito yung may kuan dyan guys, may anong tawag yan? May buffalo ba yan? Anong tawag yan? Ah, uh, so andoon na yung ating mga kaibigan. So ayan guys, uh, may buffalo rin. Dito tayo dumaan. Ah, marami talagang tao pala. Okay. Ano kasi yung ah, anong tawag dito? Um, maganda kasi paghapon na guys. Maganda paghapon na kaya kuan, maraming tao. Marami ng tao rito. So ayan. Ah, hanapin natin sila, no? Ah, nanggibalo na yung mga tao ba? So dito tayo. Tingnan natin sila kung saan sila. Saan kaya sila nagpark. So dito guys, dito ang kuan, ang park. Iwan ko kung saan kaya sila. Pero hanapin natin. So ito yan guys, oh, maganda dito kasi ano, uh, first of all, yung yung mga kakahuyan ba guys, maganda, ang daming kakahuyan. Dayon kuan. Um, maano ba, ma, ma maganda yung ating pan pananaw ba? Kasi minsan guys, stress out tayo masyado.
Okay, are they over here?
I think they're over here.
Yeah.
Okay. So nandito na kami guys. Hindi namin alam kung nasaan. I think, yeah.
That's in their car, huh? How come are the girls here already?
Yeah, I don't know where where's the table? Over there?
There's the in there.
Yeah, I don't know where's the table.
Yeah, there's Mark's car.
Where where's the where's the table?
Sige guys, hanapin muna namin sila guys.
Yeah, we're gonna park, park a little bit closer to get in their car.
Anya, hanapin, alabangan na lang ninyo guys ang ating kuan. Hanap, hanapin muna namin sila kung naasa man sila, wala man. Ah, they're over, where?
They're over there.
No, they're over there.
See, they got the shelter and the shelter.
Is that, is that them? No, I don't think so. They're over there, Daddy.
Oh, okay.
In the chair. Okay, guys. Uh, sige, bababa tayo. You bring the, you bring the, the food, my love.
Now,
Kasama ko yung asawa ko, guys. You bring, uh, I bring my bag. Shout out yan sa aking bag, guys.
okay.
So, grabe yung bag ko.
You find the water too.
Sa Philippines pa ning akong bag, guys. Sa Philippines. Grabe yung kuan ba? Oh. Dala pa ako ng kuan. Doon yata sila, oh. Ah, they're over there, Daddy.
Over there.
Over there. So, maganda dito, guys, oh.
Over there.
Right on the table right there. So, ayan, guys. Nandito na tayo. Nandito na tayo sa sa park. So, so, maganda.
That's not the best table, that's in the sun.
Oh, not in the sun.
Yeah.
Okay, init man di ay. Mm. Maganda yung mag magkuan guys. Oh, maganda yung lugar. Yung lugar maganda. Kaya maganda dito guys, maglakad-lakad ba, mag-walking walking. Mm. Ay, maglakad-lakad tayo mamaya ba. So, ayan. Minsan kasi guys, maganda pag mag-walking. Hello! So, ayan guys. Magkita na lang tayo sa ating next vlog. Bye-bye!